Uy guys, kamusta? So magandang umaga na naman. So, sa video na to is tungkol lang sa paglilinis ng solar panel. Ito yung pinakauna kong panel, fifteen watts. Then bumili ko ng sumunod na thirty watts, ayun silang dalawa. So ito yung isa kong basag na panel, yung nalaglag ko habang gusto ko siyang iakyat sa bubong. Then tumayos pa naman. So nalala ko dati, nung ganito pa lang yung panel ko, ang pinanglilinis ko lang is ganito, wipes lang. Kuha lang ko na isang pirasong wipes. Yan, tapos pupunasan ko lang siya ng ganyan. Since sobrang liit lang naman niya, okay na isang pirasong wipes. Then, nung bumili ko ng extra panel, ito yung panel ng solar na ventilador. Punasan ko lang din silang dalawa. Isang pirasong wipes lang, dalawa na yung napupunasan ko. Then, nung, bumili, nung nagkaroon ako ng mas malaking onte, mas malaki ng onte na panel, ito, di na kasya yung isa o dalawang wipes. Lalo nung naging dalawa na yung thirty watts na panel ko, hindi na kasya yung isang wipes. Kasi malaki nga siya. Ayan. Nalilinis naman siya gamit yung wipes, and access, kung accessible sa'yo yung bubong, madali na to kahit wipes lang ang gamit. Ayan. Yeah. So ano ba yung mahalaga kung bakit kailangan linisin yung panel? Kasi yung mga na-accumulate na alikabok niya over the span of course of time, kineme-keme na nakatambay siya sa bubong nyo, nagiging marumi siya. So nahaharangan din yung sinag ng araw kasi nga makapal yung alikabok. Lalo kung medyo talaga namang critical na yung, yung alikabok niya. Minsan may ano pa ng ibon yan, jackpot ng ibon, minsan may bato, minsan may balahibo ng pusa, or worst case, talagang yung pusa is doon nakahiga sa ibabaw ng panel. Na-experience ko yung one time. Taka ko ba't parang hina nung harvest, yung pala may pusang nakahiga sa, sa solar panel. Bibihira naman mangyari yun. Then, nung di na kinaya ng isang pirasong wipes, syempre, nag-level up tayo. Kuha tayo ng basahan and tubig lang. Di ko siya sinasabon. Yan, punasan ko ng ganun. Ganun din sa thirty watts, nung medyo mas malaki na siya, di na kaya na isang pirasong wipes. Pero, nung nagkaroon ako ng one hundred watts at sobrang laki na niya, ganun talaga, panyo na, punasan ko. Kita ko sa bubong, punasan ko yung panel, towel lang ng tubig, then didrain ko siya. Then, bahala na siya matuyo sa araw pag nainitan na. Pero nung tatlo na yung panel ko, tas tatlong one hundred watts, so tatlong, so isang three hundred watts na siya. May nabili kami sa online, eto. Panglinis siya ng kisame. So, pag hinatak mo to, kakaroon siya ng ngipin. Ayun, no. Then, dito mo ilalagay yung basahan.
Yan. Siya mo siya ilalak. Ay, hindi siya nag-lock. Tinutusok kasi siya sa sahig. Try ko lang kung kaya na nakatayo. Ganyan. Tapos hilain. Siya itutok-tok. Yun, oh. So, ito na yung bagong panlinis na panel. So, abot siya. Medyo may kahabaan man siya ng onte. Ayan. So, doon ako sa tuktok ng bubong. Pakita ko sa inyo paano ko nililinis yung panel ko sa taas. Let's go! Uy, guys. So, ito na yung tatlong panel ko sa bubong. Tatlong one hundred watts siya. And doon yung sinag ng araw. Ayan siya. So, ito na yung ginagamit ko na ngayon panglinis ng solar panel. So, napakasimple lang. Kukuskus mo na siyang ganun, no? So, hindi mo kailangan totally umakyat ng bubong. Kailangan mo lang is isukbit dito yung panyo and kuskos siyang ganun, no? Nakakatuwa lang. Medyo pangit pala ng pagkakalagay ko. Ulitin ko lang. Ayan. So, iipit lang siya doon kasi may ngipin siya. Then, kuskos mo lang siya ng ganun. O, di ba? Nakakatuwa. Good as new. Ito pala mga panel na to is nasa eight months ko na siyang gamit. And so far, okay pa rin yung performance nila. Pero, as you can see, wala akong railings. Plano ko lang bumili. Pag nakabili ako nung one hundred, ay hindi, one hundred. Siguro yung pag didiretso na ako ng five hundred watts, baka December. Ang layo na. May clay lang kasi ito, oh. Usad ako. Ayun na, nakakatuwa. Malinis na siya. So, konting kuskus lang talaga. Eh, may kita mo yung dumi dito. Yan yung alikabok na naiipon. Hindi siya totally nalilinis ng ulan. So, sa setup ko ngayon, ganito na ako maglinis ng panel. Siguro, maggagawa ko ng mas matino at mas mabilis na panglinis kapag nakapag-upgrade na ako ng panel. Siguro pag nasa ano na ako, one thousand kilowatt na yung mga panels ko in total. Doon mag-upgrade na ako ng paglinis. Gagawa na ako dyan ng tubo, tubig. Tapos yung wiwisikan yung mga ano, then squeegee. Ganun siguro ang gagawin ko. Pag malaki na, syempre. Hindi naman naman sa ngayon, anong mag-effort tayo ng napakatindi sa maliit na setup. So, soon na lang yung kapag may budget na. Pero sa ngayon, ito lang oh. Lagay ko sa description yung link.
Para kung gusto nyo rin bumili. Pwede kayo mag-D I Y nito. Ano lang, P V C pipe, connector, then something na pang-ipit sa mga panyo. Yun lang. Nakakatawa. Ingat, bye!